Tropical Cyclone Wind Signal number five. Ito ang pinakamataas na wind signal na itataas ng PAGASA sa inaasahang pananalasa ng bagyong may international name na Fung-Wong sa Northern Luzon sa susunod na linggo. Kaya naman si Nanay Lydia, ngayon pa lang nangangamba na. Ito'y lalo pat nakatira sila sa Barangay City Camp, Baguio City, kung saan isa sa mga barangay na laging binabaha.
Mayroon din sa Facebook. Mayroon.
Siyempre, saan tatakbo yung mga kasama natin. Pero noon, hanggang doon sa taas. Mga damit, eh, tinataas sa konting mataas, gano'n. Gano'n ang paghahanda.
Ayon sa PAGASA, bagamat malayo pa ito, inaasahang lalakas pa ito habang nasa karagatan.
Itong binabantayan natin, possibly na pumasok siya sa ating uh, Philippine Area of Responsibility by Saturday uh, morning. And uh, it will be uh, named uh, uh, Uwan, no? Uwan. At uh, ito ay uh, lalakas, ano, at uh, nakikita ng PAGASA na ito ay magiging uh, malaking tsansa, ano, na maging super typhoon. Mm-hmm. Pwedeng makaapekto sa atin ito uh, by uh, Monday, Tuesday, Wednesday. Mm-hmm. Dahil uh, ang nakikita ng PAGASA ay mag-cross uh, dito sa Northern Luzon.
Kung maglandfall na ito, magdadala ito ng higit one hundred eighty-four kilometers per hour na lakas ng hangin.
Well, of course, uh, may kwanto, may uh, kasama rin talaga na cloud band, ano, yung mga cloud cluster mm-hmm. na dala-dala nitong uh, kan ano, itong super typhoon o itong tropical cyclone na ating in, uh, ating inaasahan na papasok sa Sabado.
Around one hundred ninety plus kilometers per hour. Isipin mo na lang, ang isang sasakyan na one hundred kilometers along the highway is hindi mo na na-feel, parang lumilipad na yan. You double that, ganon kalakas itong typhoon na to.
Kaya naman ang City Disaster Risk Reduction and Management Office ng Baguio City, pinaghahandaan na ang posibleng maging bagsik nito.
So ang sinabi natin sa bangla, mga barangays, we have been doing this na naman eh. Year in, year out, ilang bagyo nang dumating. Kung ano man yung ginagawa nating maganda, pagpatuloy natin. At kung ano pa ang kulang, yun we have to improve on. Kung sakuna, kaya nating bumangon from that. And any, any emergencies and whatsoever, tawag lang po sila ng nine one one.
Baka ito nga rin yung kan ano, isa pang malakas na kan dahil uh, we are uh, kan ano, forecasted, uh, forecasted that this is uh, going to uh, kan, uh, become a super typhoon. So hindi natin alam ano, yung possibility na I don't know, baka ito yung malakas ang epekto nito ano, sa atin talaga.
Aasahan na ang panakanakang pag-uulan ngayong weekend habang papalapit pa sa Northern Luzon ang bagyong Fung-Wong na tatawaging Uwan kapag nakapasok na ito sa Philippine Area of Responsibility. Sa Batanes, naglagay na ng pabigat at itinali na ng mga residente ang mga bubong ng kanilang bahay.
Nagsagawa na rin ng pre-disaster risk assessment ngayong araw November six ang iba't ibang bayan at lalawigan sa Cagayan Valley, Cordillera, Ilocos Region at Central Luzon.
As early as yesterday po, uh, nag-release tayo ng advisory through text blast na uh, possible po na magkaroon ng irregularity sa sea condition dahil nga po dito sa Northeast Monsoon Surge at saka yung trough ni L P A. So, nireiterate po natin yan kaninang umaga sa paglapit po nitong si uh, Tropical Cyclone Uwan.
Nagpakawala na rin ng tubig ang Magat Dam ngayong araw dahil sa pag-uulang dulot ng shearline at extension ng Bagyong Tino nitong mga nakaraang araw sa Isabela. Angel Arquero, R N G News.